Ito po, putol-putol na. Yung una, at saka yung pa na, yung part one, maganda, pangalawa, uh, part two, maganda po ngayon. Pangat, ipa-part three ko sana. Ito na, oh, wala nang ano, wala nang mga, pro, wala na yung mga kwan, mga procession dito, parada. Ganito na ho, puro tao na lang po ang naglalakad, ayan oh. Tapos dyan oh. Ba, Gibong meron pa ba?
Meron pa po, yung Santo Niño.
Putol-putol. Ay, Santo Niño nandun na.
Hindi po, hindi po yun ang original. Second original po, pero yung original po, kakalabas lang po sa Tondo.
Oo, talaga. Yung part one ba, yun ang hindi pa original na Santo Niño?
Sinama ko po siya dun sa Tondo. Opo. Kaya nga po naghihintay po kami dahil doon po kami sasama sa Santo Niño de Tondo.
Dadaan ba rito?
Opo.
Tignan mo nga sila, uuwi na sila, oh, tapos na yata.
Ang dami nga pong ano nun eh, ang daming mga camera.
O, balik daw sila mamaya.
An andun ang mga G M A, mga ano.
Ayan, oh, pauwi na sila, oh.
Nilagay mo lang sa
Pauwi na yung mga ibang tao, oh. Kasi ano ito hanggang alas tres, yung iba hindi pa po nakakalabas. Hmm? Standby muna ako dito sa may footbridge. Ah, bali uh, yung original daw, kalalabas lang daw po sa ano, sa simbahan. Hihintayin ko nga. Yung bang naka ano yun, nakasalamin?
Opo, nakakulay silver na damit.
Oh, tapos naka ano, tapos naka kwan siya ng ano, salamin.
Chapa po. Hawak sa mabingga! Hawak! Hawak, hawak.
Ayan po, sinarado dito na po sa lugar na to. Sa lugar na ito po, sinarado na. Doon na po, ah.
Huwag nila, angat nila.
Ah. Sige nga, iangat nyo.
Kaya lang, dati ko. Pabalikan, dito.
<laughs> Ang galing nyo ah. Oh, baka, ay, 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 ay. Ano yan? Para kay, parang kay ano ah, kay uh, Nuestra Señor, ah. Uh, oo, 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 dito kayo sa tabi. Baka maano kayo dyan.
Lang, angat mo kayo.
Naiinip na din itong mga bata. Iniintay nila, nila yung talagang ano. Ah, uh, doon naman sa kabila kanina, nandun yung mga iba, yung mga street dancing. Kaya lang, kukunan ko sana, baka makopyright naman ako kasi may mga music yun eh. Nung bumili ako ng gamot doon sa kabila, doon sa may uh, Franco Street.
Bali, tao na lang po ang dumadaan dito nung natapos po ang ano, pa, parade po.
Ayun na, Teo. Ayun na. Sa tulog.
Ayan na.
Aw!
Siya na ba yan?
Asa recto pa.
Recto. Ang layo ng recto naman.
Ayun o, meron pa dun. Pag sinabi ko hawak sa paminta, hawak na. Pag sinabi ko balikat, gano'n nyo na, paikot.
May nakaabang din po na mga pandyan, oh. Bombero, ayan.
Baka di kayo sama, ganun nyo, iwanan nyo na. Ako, sasama ako! Ako, ako! Ako! Sama ka.
Nag-umpisa ito. Ano, anong oras nag-umpisa, Gibong?
Ano po, alas singko po. Andun na kami sa simbahan lahat.
Alas lahat. Tapos nilabas, alas...
Bukas alas singko.
Ah, yung procession ng ano, ng Santo Niño naman yun. Pag alas singko, nasa bahay pa ako, tulog pa ako noon. <laughs>
Ah, ano ba yan?
Ang dami nang naglalakad. Pero meron pa daw, sabi nung ano ni Gibong ito, mga bata dito. Mga nag- nag-aabang pa. Meron pa daw eh. Bali, ito na lang. Mga tao na lang ang naglalakad dito. Wala na yung mga ibang ano, santo. Santo ni Santo Niño.
Viva, viva! Viva, viva! Nazareno! Viva, viva! Go to Viva! Viva, viva!
<coughs>
Viva, Senyor! Viva!
Inuubo pa rin ako. Nangangati yung lalamunan ko. Hindi ko na mahintay yung sinasabi nila na yung original na Santo Niño eh. Na, uh, kalalabas pa lang daw po. Thank you. Salamat po sa inyong uh, walang sawang uh, pag panonood po. Please subscribe, like, and share. Uh, ingat po kayo sa inyong pauwian tsaka sa inyong paglalakad po, lalo na pag uh, dala-dala niyo po yung mga anak ninyo. Sa kasi yung iba ano eh, may mga dala-dalang anak na naka-stroller. Kaya ingat po kayo dyan. Bye! Bye-bye po!